Sa inyong lahat, no? A blessed Sunday. Ngayon po ay uh, update po tayo sa ating ampalaya. So sa araw na to ay medyo makulimlim, no? Ilang dalawang halos dalawang araw na naulan. So makita nyo po yung tubig sa ating kanal, no? So ang gagawin po namin, ang gagawin po namin ngayon ay kasi uh, yung tubig namin sa kanal na to ay hindi to maubusan. So ngayon ay umuulan na. Ang gagawin po namin, tanggalan namin ng tubig yung kanal namin. Uh, ang rason po ay uh, kinahanglan po nating magbawas ng tubig kasi yung ugat ng ating ampalaya ay mabubulok to. Isa sa mga eksperyensya natin to na dapat na tayong magbawas ng tubig. Yan po, daming tubig. Bawas po tayo ng tubig kasi umula, umuulan na. Pero kung tag-init, itong aming kanal ay hindi nawawala ng tubig. Ngayon po, magbawas na po tayo para yung ugat ng ating ampalaya ay hindi mabubulok. Within two days, makikita na mo natin dito sa may kilid na to yung mga ugat ng ating ampalaya. So ngayon po ay umuulan na, halos dalawang araw na po na ulan-ulan, ay tanggal na po tayo ng tubig sa ating kanal. So yun po ang isa sa pamaraan po namin, no? Di na kailangan yung daming tubig sa kanal. <clears throat> Tanggal tayo ng tubig sa kanal. <clears throat> Mula doon sa taas, pababa, no? Dapat walang tubig tayo ngayon. So kung di pa tayo magtanggal, yung ugat ng ating ampalaya ay nabubulok, no? Nabubulok to yung kanyang ugat. So kailangan tayo magbawas ng tubig.
May battery ball. May battery ball. Yan po, yung tubig namin. Lakas. Yan po. So, kailangan na po namin itong tanggalin. Yung tubig, yan po. <clears throat> Bawas na po tayo ng tubig. Oh, laki na. Laki na po para bukas. Ayun po. Yun lang po, no, nung sa aking experience po, no, pag nabubulok yung ugat, piktapdo po yung bunga. So, kailangan natin na magbawas ng tubig. Hindi na natin kailangan yung maraming tubig. Umulan-ulan na. Yan po yung bunga nating ampalaya, makita niyo po. Marami na. Sana makarami tayo bukas. Yan po, daming tubig. So, kailangan natin po magbawas. Bawas, bawas. Next week, sana maabot na natin yung siguro next week, two tons a week, pwede na. Sa one thousand four hundred na puno. Naman tayo tubig. Sa tubig.
So pag tag-ulan, no, yung dilig po namin ay para lang po sa pagtapos ng abono, no, yung hugas-hugas lang. Hindi kailangan yung dami ng tubig. Isa sa mga experience po natin. Lakas ng tubig. <laughs> Dami tubig. Kasi po pag maapawan po yung ating itong puno natin ang palaya, matagal po tayong mapatuyo. So baka magka-problema po tayo dyan. Po, kasama ko po si Small Battery Ball at saka si Alvin Patrimonio. Tanggal po kami ng tubig. Punak init. Pisor lak habok ko ay mag uh, kuan sakto ang paghanggod na. Po, si Small Battery Ball. Hmm. Linis tiyak na dito sa grabe ng tubig dyan. Yan po, tanggal ang tubig. Pag uminit sunod na araw, balik ulit tayo.
So, ito gamot na.
Uh, hula gamot na.
Hmm.
Ibang gamot na, gatalo
Meron tubig dyan mo.
ng tubig. Salamat sa low pressure.
Tabang.
Kapaligo rin yung aming ampalaya.
Oo, nag-kuan boss na.
Ganda ng talbos. Ganda ng bulas.
Within two weeks, kaya na natin yung three tons a week. Ito po. Ito. Medyo marami-rami na. Daming nakasabit. Diyan siya katupot sa diyan bas diya. Kumanga dan albinigi. Hapon gani daad. Ay ko kakuan na. Ari da tanak uran. Ito sa bus lang ato garo. Hindi may buhang na. Dasi gubas ba? Marami-rami ng harvestin bukas. <clears throat> Yan po, ang lalaki na po. Yan po. Dalawang piraso, mayroon siguro isang kilo. So, God bless sa inyong lahat.